Buenos dias, buenos tardes, mga amigos, mga amigas, sa aking mga kumpanyeros at kumpanyeras, pati na din sa aking mga kayubi sa Usapang Batas. Ayan po ang ating programa sa radyo, ha? At simultaneously broadcast sa Facebook, sa X, sa TikTok. Ay araw-araw po yan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Panoorin niyo po ako dyan dahil ang mga topic na dinidiscuss ko dyan ay may kaugnayan din dito sa mga topic na aking tinatalakay dito sa aking YouTube channel. So ngayon, ang ating pong sisilipin ay isang malaking issue sa Ninoy Aquino International Airport na may kinalaman sa human trafficking, falsification at cybercrime. Dahil nitong nakaraang araw, tatlong kababaihan ang nahuli dahil sa paggamit ng peking Overseas Employment Certificates or OEC. At higit pa rito, isang immigration officer mismo ang tinuturo na sangkot. Ayan na naman tayo eh. Itong mga balasubas na mga public officials na to, dapat sipakin talaga to sa pwesto eh. Ang tanong dito, ito ba ay simpleng kaso ng peke at suhol o indikasyon na mas may malawak na sindikato dito na ginagamit ang social media at mismong loob ng ating mga institusyon? At ano ang sinasabi ng ating batas tungkol dito? Yan ang ating hihimayin ngayon dito sa ating episode na tungkol sa immigration officer na nasangkot dito sa falsification ng mga OEC. Nagkaroon kasi ng aresto dito, no? Ang mga inaresto ay si Rhea Angelica, si Nora at si Baby Margarico. So ayon sa ulat ng NBI at BCIA, sila ay paalis sana patungong Hong Kong, ngunit natuklasan na ang dala nilang mga Overseas Employment Certificates ay falsified. Ang OEC, mga kabueno law at mga kayubi, ay isang mahalagang dokumento na ini-issue ng POEA. Isa itong clearance na nagsasabing legal at documented ang OFW. Protektado sila, no, ng kanilang kontrata. At sumailalim sila sa tamang proseso sa Department of Migrant Workers. Kung peke ang OEC, ibig sabihin hindi dumaan sa tamang proseso. At madalas ginagamit ito para itulak ang biktima sa trafficking or illegal na trabaho sa ibang bansa.
Dito pa lang may pananagutan na agad sila sa ilalim ng Article 172 ng Revised Penal Code o kung tawagin natin ay falsification of public documents. So, may role ang social media dito. Napag-alaman din na sila ay na-recruit sa pamamagitan ng social media. Kung iisipin natin, dati ay may illegal recruiter sa kanto o sa opisina. Pero ngayon, nagbago na ang anyo ng pang-aabuso, ng pangloloko, no, para lamang makapunta sa ibang bansa. Marami kasing lumalabas na recruitment ads sa Facebook, sa TikTok, at kung ano-ano pang messaging apps na akala mo lehitimo pero sa likod nito ay sindikato pala. Ito ang tinatawag na cyber-enabled trafficking. Sa ilalim ng Republic Act 9208, na kung tawagin natin ay Anti-Trafficking in Persons Act at ng Republic Act 10175, yung Cybercrime Prevention Act, kapag ginamit ang internet or digital platforms para sa recruitment, mas mabigat ang pananagutan. Ibig sabihin, hindi lamang simpleng falsification to, kundi trafficking na facilitated by technology. Gumamit ka kasi ng computer system eh. So, mag-iiba ang parusa dyan. Di ba? So, ngayon, dito nagiging mas mabigat ang usapin. Isang immigration officer, pangalanan pa ba natin? Huwag na. <laughs> Ang tinuturong nagpadaan sa mga babae sa paliparan. Mga kabuenolo, mga kayubi, kung totoo ito, malaki ang legal na implikasyon. Kasi yung immigration officer, siya yung unang bantay ng ating border security. Pero nangyayari <laughs> tuloy dito, siya mismo nagbibigay ng daan. Perhaps dahil sa suhol. Di ba? Kung may bayaran, pasok ito sa direct participation in trafficking. So, maaari siyang managot hindi lang sa RA 9208, kundi pati sa Graft and Corrupt Practices Act or RA 3019 kung napatunayan na tumanggap ng pera yung immigration officer. Itong RA 3019, madalas kong banggitin to doon sa Usapang Batas kapag ang pinag-uusapan mga <laughs> public officials and employee.
Ito rin ay malinaw na kaso ng breach of public trust. Ito na naman, public office is a public trust eh. Tandaan, ang immigration officer may tungkuling protektahan ang mamamayan laban sa illegal na paglabas at pagpasok. Pero sa halip, siya mismo nagbibigay ng basbas. Naku, ito na naman itong mga immigration officers natin. Para mas malinaw, ilatag natin ang mga posibleng kaso. Para dun sa tatlong babae, ang mga posibleng kaso na kanilang kakaharapin dito ay unang-una, violation of Article 172 na Revised Penal Code. Ito yung tinatawag na falsification of documents. Maaari ring qualified trafficking victim sila kung mapatunayang sila ay naengganyo o naloko o maaaring sila ay i-consider bilang victims rather than offenders. Pero paano yung immigration officer? Ano ang magiging <laughs> mga nilabag na batas nito? Unang-una, siyempre, yung Republic Act 9208 na kung tawagin ay Anti-Trafficking in Persons Act. Mabigat to. Hanggang life imprisonment ang parusa dito kapag government employee ang kasabwat. Pangalawa, yung RA 10175 or yung Cybercrime Prevention Act kung ginamit ang online recruitment, no, o computer systems. Yan, alam naman natin kapag ginagamit mo ang computer system, tumataas na tumataas ang penalty niya. Ang susunod dito, yung Republic Act 3019 or Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kung napatunayang tumanggap ng suhol o nag-abuso ng kapangyarihan. At pwede ding magkaroon ng administrative sanctions dito. Definitely, magkakaroon ng dismissal from the service at perpetual disqualification from public office. Ang mensahe ng batas ay malinaw. Kapag ikaw ay nasa gobyerno at ikaw mismo ang tumulong sa trafficking, doble, doblado ang bigat ng parusa. So tingnan natin sa mas malaking larawan itong kaso na to. Hindi ito isolated case. Every year, taon-taon na lang, libo-libong Pilipino ang naloloko at naaabuso dahil sa human trafficking. Ang mas masakit dito, minsan, mismo mga opisyal ng gobyerno ang nagiging kakutsaba. So, Pilipino, nanloloko ng kapwa Pilipino. So, ano ang aral dito?
Kailangang higpitan ang vetting process sa loob ng immigration at airports. Hindi basta-basta pag may naipakita, eh, pasa na lang ng pasa. So, dapat magkaroon ng masinsinang digital literacy campaign para sa publiko para hindi mabiktima ang mga peking online na job ads. Ito na naman, transparency at accountability sa pamahalaan. Kung may mga opisyal na nasasangkot, dapat mabilis at malinaw ang aksyon. Kasi kung hindi, unti-unti nawawala ang tiwala ng taong bayan. Kung di na tayo makakasiguro na ligtas tayo sa sariling paliparan, paano pa sa ibang bansa? Yan ang problema. Diba? So mga kabueno, <laughs> mga kayubi, usapang batas. Malinaw na ang kasong ito ay hindi lang simpleng falsification. Ito ay isang seryosong banta sa ating mga kababayan at sa ating integridad bilang isang bansa. Habang umaasa tayo na makakamit ang hustisya, tayo rin ay dapat maging mapagmatyag at huwag basta-basta magpapaloko sa mga peking recruitment offers, lalong-lalo na sa online. Huwag basta-basta maniniwala sa Facebook ads, sa TikTok ads, sa YouTube ads, at makumbinsi tayo dahil napakagaling ng nagsasalita. At kapag tayo ay nagduda, di isumbong mo kay BBM, di ba? May portal na, di ba? Yung mga nasumbungan ng mga tiwaling, no? Mga opisyales at empleyado ng ating gobyerno. Okay, so huwag tayo basta-basta pumapatol sa mga ganyang klase. O kaya i-verify ninyo sa Department of Migrant Workers, dyan sa POEA. Kung yan bang nagre-recruit sa inyo ay rehistrado o kung rehistrado man yung recruitment agency na yan, ay kung sila ay merong magandang record pagdating sa recruitment ng mga Pilipino na nagnanais maghanap buhay sa ibang bansa. Yan ang pinaka-safe ninyong dapat gawin. Huwag basta-basta nagbabayad. Okay? So, sana po ay may natutunan kayo dito sa ating episode ngayon tungkol dito sa mga illegal job offers para sa mga Pilipino nagnanais na maghanap buhay abroad. So, hanggang dito na lamang po. Ito po ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno.